Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay mapagkumbabang lumalapit sa iyong harapan. Dala ang bigat sa aming mga puso. Dahil sa pinsalang idinulot ng nakaraang bagyo, nakita po namin ang paghihirap ng aming mga kapatid. Marami ang nawalan ng tahanan, kabuhayan, at ang ilan ay nawalan ng mga mahal sa buhay. Sa sandaling ito ng aming kahinaan, kami po ay humihingi ng iyong habag at lakas. Hilumin mo po ang aming bayan. Bigyan ninyo ng kapanatagan ang mga pusong nagdadalamhati, at bigyan ng pag-asa ang mga nawalan. Nawa'y ang iyong banal na espiritu ang magbigay liwanag sa mga taong tumutulong, sa aming mga rescue workers, mga volunteer, at sa bawat isa na nag-aabot ng tulong. Gawin ninyo kaming instrumento ng iyong pagmamahal. Buksan ninyo ang aming mga palad upang kami ay maging bukas loob sa pagtulong sa diwa ng tunay na bayanihan. Tulungan mo kaming bumangon muli, Panginoon, na may higit na tatag at mas malalim na pananampalataya sa iyo. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristong aming tagapagligtas, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.